What's up mga kapatid? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay kanina nga ay nagpunta tayo sa Quezon Province. Yun po, dahil nga tayo kanina ay nag-swimming, tayo nga ay nag-unwind muna ng konti. Siyempre isang araw lang kasi nga today is Semana Santa, kaya tayo ay nag-unwind muna ng konti. Ngayon, tayo nag-swimming, then yun. Nakita natin doon sa distrito po ng Quezon Province or distrito ng Quezon North ang mga magagandang gusaling sambahan dito sa distritong ito. Actually, itong Quezon Province ay nahati sa limang distrito. Ito po ang distrito po ng Quezon North, Quezon South, Quezon East, Quezon West, and then distrito po ng Quezon. Ngayon, napunta tayo sa distrito ng Quezon North. Nakita ko doon ang mga magaganda at mga modernong gusaling sambahan dito sa distrito ng Quezon North. Ngayon, panoorin niyo yung mga napuntahan kong mga lokal. Dito yan sa distrito ng Quezon North. Panoorin niyo mga kapatid. Nandito tayo mga kapatid sa lokal po ng Infanta, distrito po ng Quezon North. Isa sa mga magaganda at maayos na gusaling sambahan dito yan sa Quezon North mga kapatid. Ito po ay, I think ang kapasit, kapasidad ng kapilya ay nasa uh, three hundred fifty to five hundred seating capacity po. Ito pong uh, gusaling sambahan dito yan sa Infanta ay located po dito po sa address na to. At ito rin po ang araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Kung kayo po ay magsuswimming mga kapatid, ay hanapin niyo po agad ang mga malapit na gusaling sambahan dito yan sa Quezon North. Lalong-lalo na ngayon ay summer po at alam naman natin na minsan natatapat ito ng araw ng Miyerkules at Huwebes. Nandito naman tayo sa pangalawang lokal. Ito po ang lokal po ng Libjo, distrito po ng Quezon North. Isa sa mga magaganda at modernong gusaling sambahan dito yan sa Quezon North. Makikita nyo po yung kapilya, napakaayos po. At I think ang kapasidad nito ay nasa five hundred seating capacity at located to sa address na ito.
At ito rin po ang kanilang araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Kagaya po ng sinabi ko sa iyo kanina, kung kayo po ay pupunta rito, dapat hanapin niyo po agad ang malapit na gusaling sambahan dito yan sa Quezon North. Marami pong mga kapilya dito sa Quezon North mga kapatid dahil siyempre ang iglesia ay lumalaki po at marami na pong mga gusaling sambahan dito po sa Quezon North. Nandito na tayo sa pangatlong gusaling sambahan. Napunta natin ang lokal po ng Kinalumbakan. Ito po ay located dito po sa kanilang address. At makikita nyo po dito sa gilid mga kapatid ang kanilang magandang view at makikita nyo po na may dagat din dito. At ito po ang araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Barangay Chapel lang yung kapilya mga kapatid pero napakaganda. Masasabi natin ito talaga yung modernong gusaling sambahan ngayon kasi nga ang pamamahala ay nagtatayo na ngayon ng uh, mga barangay chapel para mas mapalapit pa sa mga kapatid ang mga pagsamba. At nandito naman tayo sa pupuntahan naman natin yung isa pa uh, malapit ditong gusaling sambahan. At ito na nga po ang pang-apat nating lokal ng lokal ng Kiloloron. Nakikita naman po natin na ang gusaling sambahan po ay ngayon po ay naka-major renovation. I think ito po ay maliit na gusaling sambahan dati at hindi na nga po siguro kasya ang kapasidad ng kapilya kaya pinatayo na po sila ng malaking gusaling sambahan. I think ang kapasidad na ng kapilya ay nasa five hundred seating capacity at ito po ay located sa address na ito. At ito rin po ang araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Napakaganda na po ng gusaling sambahan at medyo malaki-laki na po ano po mga kapatid. At kagaya na sinabi ko, hanapin po agad ninyo ang malapit na gusaling sambahan dito sa Quezon North. At nandito na tayo sa susunod na gusaling sambahan, ang lokal po ng Biga. Ang lokal po ng Biga ay isa rin pong barangay chapel at makikita nyo naman po napakaganda at modernong gusaling sambahan. Nap- napakaganda dahil nga unang-una malinis at maayos ang gusaling sambahan dito sa lokal ng Biga. At ito po ay located sa kanilang address.
At ito rin po yung araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Malapit po ito sa lokal po ng Kinalumbakan po at Kiloro, ano, lokal ng Kiloloron. At lokal po ng Tignoan. Ito na nga po ang ating huling gusaling sambahan na pinuntahan. Ito po ang lokal po ng Tignoan, distrito po ng Quezon North. Siya po ay napakalaking gusaling sambahan. Ang, I think ang kapasidad ng kapilya ay nasa eight hundred to five hundred seating capacity. At ito pong gusaling sambahan medyo natatakpan po ng puno mga kapatid dahil nga di natin makita masyado. At ito po ay located sa address na ito. At ito rin po yung araw at oras ng kanilang mga pagsamba. Napakalaki po ng gusaling sambahan. At meron pang mga gusaling sambahan dito mga kapatid. Sig-, hindi na natin mapupuntahan. Sa mga susunod na lang natin mga vlog ay I think pupuntahan na lang natin ito. Ito nga po ang lokal po ng Tignoan, distrito po ng Quezon North. I think yung kanilang, uh, distrito ay nasa malapit lang dito. Ayun nga po, ay nakita po ninyo yung mga magagandang gusaling sambahan dito sa distrito ng Quezon North. Mga ilan lang yung napuntahan natin. Pero sa mga susunod natin mga vlog ay ipapakita ko pa sa inyo yung at hahalugin pa natin yung mga ilang pang mga magagandang gusaling sambahan dito sa distritong ito. Nag-ano lang kasi tayo, nag-unwind lang tayo, kaya medyo hindi tayo nakapag-vlog masyado ng mga magagandang tanawin dito sa province ng Quezon. Siguro sa mga susunod natin mga vlog ay papakita ko pa sa inyo yung mga magaganda pang gusaling sambahan. Kasi dito sa distrito ng or sa lalawigan ng Quezon ay marami dito mga magagandang gusaling sambahan. At gusto ko ipakita sa inyo yung lalo na yung Lucena, napakaganda ng at malaki yung gusaling sambahan dito yan sa Lucena. Located siya sa distrito naman siya ng Quezon Province. Ayun. Gusto ko pang ipakita sa inyo yung mga iba't iba pang lokal dito yan sa Quezon North. Sa mga susunod natin mga vlog ay hahalugugin pa natin ang mga magagandang gusaling sambahan. Hindi lang naman sa, uh, sa lalawigan ng Quezon, sa buong Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Lilibutin natin yan mga kapatid. Lilibutin natin yung mga magagandang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. At gusto ko rin ipakita sa mga hindi natin kapananampalataya kung saan nga ba napupunta yung inaabuloy natin o inahandog natin, uh, inahandog natin kung saan napupunta yung mga sinisimpan natin. Ipapakita natin yung mga magagandang gusaling sambahan. Kaya wag na wag niyo pong uh, Kakalimutang mag-share at saka i-like po ninyo ang aking Facebook account at saka ang aking YouTube account. I-like niyo po at saka mag-subscribe na rin po kayo mga kapatid para lagi kayo update sa aking mga vlog. Maraming salamat sa inyo dahil tayo ay nasa one thousand five hundred plus na sana patuloy pa rin yung pagtaas ng aking subscriber. At sa mga susunod din ay magkakaroon din tayo ng isang malaking uh, aktibidad. Mas, uh, para mas lalo pa tayong makatulong sa ating mga kababayan. Ito nga yung sinatawag natin ngayon na giving. Itong giving na tayo, magbibigay tayo ng uh, mga ilang mga pagkain lang naman sa mga pulubing o sa mga kapatid nating, sabihin na lang natin na sa sanlibutan ay mga pulubi. Gusto ko silang akayin at tulungan. Kaya mga kapatid, tulungan nyo din po ko para itong activity nila to ay magtagumpay. Tayo nga ay tutulong sa mga hindi pa natin kapananampalataya. Bibigyan din natin sila ng pasugo. Yun po, bibigyan natin sila ng pagkain at bibigyan natin sila ng pasugo para, syempre, ito'y akay ng pag-ibig natin. Sabi nga ng ating Panginoon Diyos, tulungan natin ang ating kapwa. Maraming salamat sa inyong pagsuporta ulit mga kapatid. And don't forget to click and like and share sa aking mga vlogs. Maraming salamat po.